Welcome to my channel.
Ang benepisyo ng pagpapahamog sa madaling araw para sa mga warriors, isang mahusay na paraan ng conditioning. Ang pagpapahamog sa madaling araw, lalo na sa mga oras mula 4 a.m., ay isang epektibong paraan ng pagpapalakas at pagpapabuti ng kondisyon ng katawan ng mga warriors. Kung ikaw ay naghahanda para sa matinding pisikal na gawain, malaki ang naitutulong ng pag-expose sa malamig na hangin ng umaga. Hindi lamang ito nakakatulong sa pagpapalakas ng baga at pagtataas ng oxygen flow sa katawan, kundi may iba pang benepisyo ito na nag-aambag sa overall physical conditioning ng mga warriors. Ang malamig na hangin sa madaling araw ay tumutulong sa pagpapalakas ng baga at pagpapabuti ng oxygen flow sa katawan. Sa oras ng pagpapahamog, ang katawan ay mas nakakakuha ng sariwang hangin, na siyang nagpapataas ng kapasidad ng baga na mag-function ng mas epektibo. Ito ay mahalaga sa pagpapabuti ng stamina at lakas, na kritikal sa anumang pisikal na gawain o kapag ang mga warriors ay patuloy na nag-e-expose sa ganitong kondisyon, nagiging mas handa sila sa mga mas mabibigat na pagsubok at nahahasa ang kanilang kakayahang magtaglay ng tibay at lakas. Warm-up at preconditioning routine. Bago simulan ang pagpapahamog, makabubuti na ilagay ang mga hayop sa isang workout table o kahig upang mag-stretch at mag-warm up muna. Ang preparasyong ito ay isang mahalagang hakbang upang maging handa ang katawan sa mga susunod na pisikal na aktibidad. Sa pamamagitan ng mga simpleng stretching exercises, ang katawan ay magiging mas flexible at malakas, kaya mas mababa ang risk sa injury sa mga susunod na pagsasanay. Pagkatapos ng warm-up, inilalagay sila sa isang limber pen, kung saan may pagkakataon silang maggalaw at mag-exercise ng bahagya bago sila ilabas para sa pagpapakain. Ang ganitong uri ng routine ay nagbibigay ng sapat na oras para mag-prepare ang katawan, pati na rin ang pagpapalakas ng immune system, na isang mahalagang aspeto sa long-term health at resilience ng mga warriors. Regular na pagpapahamog para sa mas malakas na resistensya. Ang pagpapahamog ay hindi isang one-time event kundi isang regular na bahagi ng conditioning proseso. Kung ito ay ginagawa tuwing 2 araw, nakakatulong ito upang mapanatili ang malusog na kalusugan ng mga warriors at mapabuti ang kanilang overall conditioning.
Ang regular na pagpapahamog ay nakakatulong sa pagpapalakas ng katawan, hindi lamang sa pisikal na aspeto kundi pati na rin sa mental at emosyonal na aspeto ng mga warriors. Sa tuwing sila ay na-e-expose sa ganitong uri ng training, napapalakas ang kanilang resistensya at tibay, na tumutulong sa kanila upang magtagumpay sa mga hamon o laban na kanilang haharapin. Pagtibayin ang tibay at lakas ng mga warriors. Sa pangmatagalang practice ng pagpapahamog at iba pang conditioning routines, ang mga warriors natin ay nagiging mas matibay, mas malakas, at mas handa sa mga hamon ng pisikal na pagsasanay o laban. Makikita ito sa kanilang paglago sa tibay, stamina, at lakas. Habang patuloy silang nagkakaroon ng exposure sa malamig na hangin at sumasailalim sa tamang warm-up at preconditioning, makikita mo ang epekto nito sa kanilang performance at resistensya.